Hello, good morning po. Kuya Ronz Tanim Serye po ulit. At uh, nandito po tayo sa ating maliit na rooftop garden, no? Ipapakita ko lang po sa inyo yung uh, tinanim ko pong uh, Fuji apple last year, no? Yan, ito po siya. Eh, yan na po siya. Hindi ko lang nakikita kasi front camera, no? Dali, ano tayo? Adjust tayo. Ito na po yung ating tinanim na Fuji apple, no? Kaya alam ko po yung dahon na. Alam na alam ng mga taga-Japan kung ano yung dahon ng Fuji apple, no? Ito po, nakatanim lang po siya sa paso. Yan, nilagyan ko na maraming itlog, no? Yan, tinutubuan po siya ng pansit-pansitan. Mamaya igagawin natin yung salad, no? At ito na po yung isa pa. Ito yung isa pa, no? Yan. Ito yung isa pang Fuji apple. Yan, hindi ko pa siya nalilipat. Hindi pa ako nakakabili ng isang pasong malaki. Pero yung isa, itong isa nalipat ko na sa malaki. Yan. Yan, tatlo lang yung nabuhay. Ang dami kong tinanim, no? Ayan, uh, tinalian ko siya dito kasi ma- mas sobrang hangin po ngayon dito. Yan. Yan lang po muna sa ngayon. Mamaya po ipapakita ko po sa inyo yung mala- medyo malaki na, talagang malaki na na, na tinanim kong Fuji apple. Binigay ko yun sa kapatid ko. Sige po. God bless po sa inyo lahat. Salamat sa panonood.